Yan guys, tingnan natin kung magkano yung price ng chocolate dito. So, nakalagay dito is twenty dollars for one. Then, pag dalawa yung bibili nyo guys is forty-eight dollars. Ang laki na niya. KitKat. No, diba? So, ito yung pinakamalaki. Bongga. Bongga. Sobrang laki, thirty-nine dollars. Maliit na packaging is ano, fifty. Ito yung gusto ko. M and M's, thirty-nine. Next. <laughs> Yan guys, oh. M and M's, twenty-nine ninety. Ang laki. Masasawa ka na sa kakain. Eh, mura lang ito. Ang sarap nito guys. Yeah. Mars, fifteen. So, twenty-eight yung dalawa. Snickers. Ito yung maganda. Egg. Toblerone nila dito is ten dollars lang. So, ten dollars lang maliit. Hindi mo na kailangan pumunta kung saan. Kasi doon ten dollars lang din. Ito dalawa ano siya. eighteen. So, nine. Pumunta kami sa Mongkok, nine lang din. Dito ka na lang. Okay. Ano? Para madilim. Gusto kong bumili ng cold drinks. Bakit ang dilim ng aking cellphone? Anong nangyari? Wala, sarado na yung Circle K dito. So, wala na yung Circle K. M T R Station, Sai Wan. Dito. Bango ng perfume ng Miniso, guys. Miniso.
Ang dami din dito mga matatandang nag-ipon ng mga cartons guys at mga newspaper. Binibenta nila. So, magkakapera sila sa newspaper. Hindi ko alam kung magkano ang kilo. Yung mga pulis. <laughs>